Pagbabawal ng Civil Service Commission doon sa mga opisyal at empleyado ng gobyerno na makilahok sa mga partisan politics activities ay hudyat ng pagbabago umano ng political culture dito sa ating bansa. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radyo Dagupan.
Malinaw na hudyat na pagbabago ng political culture sa bansa ang naging hakbang ng Civil Service Commission o CSC sa mga opisyal at empleyado ng gobyerno na makilahok sa mga partisan political activity. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Attorney Michael Henry Yusingco, political analyst, layunin kasi nito aniya na pagbawalan ng mga regular na empleyado ng gobyerno sa pag-like, share at iba pang katulad na aktibidad sa social media sa panahon ng kampanya para sa darating na May 12 elections. Aniya, naunawaan niya ito dahil ayaw lamang ng Civil Service Commission na magkaroon ng hindi patas na laban ang mga aspiring candidates. Dito na ipinaliwanag ni Yusingco ang mga sitwasyon gaya na lamang ng paggamit ng mga opisyal ng pamahalaan ng kanilang kapangyarihan sa pag-endorso ng isang kandidato, partikular na ang incumbent public official, gaya na lamang ng pagbabawal sa mga political activities sa kanilang mga bayan o barangay kung hindi iyon ang kanilang political color. Ani Yusingco, mahigpit itong ipinagbabawal dahil may kalayaan ang mga kandidato na mangampanya at maglatag ng kanilang plataporma. Hinggil naman aniya sa mga ginagamit na political speech ng mga kandidato, dapat ay maging matalino ani ang mga botante, gaya na lamang ng nangyaring pambabastos sa mga single mother sa Pasig at mga babaeng mag-aaral naman sa Misamis Oriental. Malinaw kasi aniya na ito ay pasok sa kapangyarihan ng Commission on Elections na bigyang kontrol ang mga responsableng aspiring officials. Kaugnay nito, sinabi ni Yusingco na matatawag na unti-unti na ring nagbabago ang political culture sa bansa dahil ang mga dating nakasanayan na akala'y normal ay unti-unti na ring nabibigyan ng pansin.
So, ang tanong, meron bang mandato ang COMELEC na gawin din yon? Pabaon ko lang sa mga kababayan natin, kung yung kandidato ay lantaran na nagpapahiwatig ng kabastusan, huwag niyo na silang iboto, no? Huwag na natin silang iboto kasi sigurado tayo na magiging wala rin silang kwentang public official kung sila man ay manalo. So, kung ang kandidato ay lagi nagpapatawa, puro kabastusan lang ang sinasabi, huwag na natin sayangin ang boto natin sa kanila.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!